C R muna tayo.
Bili na tayo ng ticket.
Ay, doon C R ko.
Tingnan natin ang showing.
Dali muna ako. C R.
C R. C R nga.
Ay, bakit?
Uy, video mo naman ako, be.
Ay, ay, kami dito.
Ay, ako, ako lang. Ako lang ang taga-video. O, binibidyo ko na kayo.
Ang dali.
Ganyan lang, huwag mo nang ibuin. Ganyan lang.
Oh.
Dito yung IMAX, oh.
Dali.
Ay.
Kita ko yung IMAX muna.
Okay na.
Oh. Wow.
Reels. Tara, tara.
Nanood na sila doon. IMAX. Oh my God.
Dali, ang init pa rin.
Pambabae ba yan? Ang ganda ng C R nila.
Yes, for ano.
Oh, ang ganda dito. Dito muna tayo.